Labi ng Pinoy na binitay sa Saudi Arabia, hindi maaaring iuwi sa Pilipinas ayon sa Philippine Embassy dyan po sa may Riyadh. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Walang makikitang labi ang pamilya ng Pilipinong binitay sa Saudi Arabia. Ayon sa Philippine Embassy sa Riyadh, hindi pinapayagan ng Kingdom of Saudi Arabia ang makauwi sa kani-kanilang bansa ang iba pang binitay doon dahil sa umiiral na batas. Matatandaan itong 5 lamang ng Oktubre nang bitayin ng isang Pilipino matapos paslangin ang isang Saudi national sa pagpalo ng martilyo sa ulo dahil sa away sa negosyo. Iginiit ni Riyadh Chargé d'Affaires Romel Romato na tumulong din ang Saudi government para ipagpaliban ang pagbitay sa naturang Pilipino at makahingi ng tawad sa pamilya ng biktima. Ngunit hindi pumayag ang kampo ng biktima at tinanggihan din ang alok na blood money. Kaugnay nito, 9 na Pilipino pa ang sinasabing nasa death row, kung saan isa rito ang nakapatay din ng Saudi national. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.